Kanina pag out ko sa duty, bibiyahe sana ako. Kaso lang, noong pagtingin ko sa motor ko ay putol pala ang kanyang clutch cable. Kaya ang ginawa ko, binilhan ko na lang muna ng clutch cable. Mabuti lang, swerte lang, hindi pa ako nakaalis. Hindi pa ako nakaalis or nakabiyahe, naputol na siya. Kasi kung nasa biyahe na ako at doon ako naputulan ng clutch cable, ito ang malaking problema. Mabuti lang, dito pala putol na yung clutch cable ko. Kaya binilan ko siya ng bago. Ang nabili ko palang clutch cable ay pang Raider Carb. Ngayon, ititesting natin dito sa Raider F I ko kung tugma siya or magkaparehas lang sila. Kasi parang magka, magkaiba siya eh. Ito, parang iba yung kanyang ano dito, adjustan, no? Pero susubukan ko kung yung clutch cable ng Raider Carb ay kasya dito sa Raider F I. Bago ko ikabit itong aking clutch ay lalagyan ko muna ng oil yung loob niya para magiging malambot siya at hindi matigas gamitin. Nabuksan na natin yung fairings dito sa may bandang kanan. Hanapan natin to ng madadaanan.
Dapat pinaklas mo kasi muna eh.
Di, ah, baklas na. Uy! Paano ito maipasok dyan?
Ay, hindi yan. Balik tadi. Pang ano nga yan? Baliktad naman lagay mo kasi.
Hindi, tama yan.
Hindi ah. Ayan yung dito.
Hindi ah. Ito yun.
Ganyan din ba yung sa'yo? Hindi oh, iba oh.
Well, iba nga siya.
Ba't ka kasi bumili ng ganyan eh? Dapat dinala mo kasi sample mo bago ka bumili.
Eh, sabi kasi ng ano, parehas lang daw.
Sus, gusto lang nila kumita eh.
Problema ito.
Lain?
Wala, pre.
Lain.
Hindi, hindi ari. Oh. Ano magisilbi niyan?
Wala yung kasi dala ang iyang uh, ano.
Oh. Iba kasi siya, oh.
Dito, pasok dito.
Pasok na dyan.
Tapos, tapos dyan, bitin.
Uy, nagbablog ka pala. Hello guys! Uh, our video for today is about <laughs> clutch.
Bitin. Alanganin siya, oh.
<laughs>
Yeah, yeah.
Ako po si Romel Molinio. Taga Negros.
Alias Toto.
Hindi kaya itong baba?
Mindoro. Kiki Pakboy.
Hindi, ito talaga ang nasa taas.
Palagay mo. Oh, yan ang sa taas eh.
Parehas.
Hindi, ito talaga ang
Magkaiba, magkaiba pang rider. Pang,
ito talaga ang sa taas.
pang ano to? Pang rider carb to?
Hindi abot, pre.
Hindi abot eh.
Wala na, pag niluwagan mo yan, lalong maatras yan.
Anak ng tipaklong. Ah, ito na yun. Palpak na yung aking nabiling ano. Ang resulta, palpak. Yung clutch cable ng pang rider carb ay hindi pala pwede sa Raider F I. Kasi una, ito yun oh. Yung sa Raider F I tuwid, yung sa Raider carb ay baluktot. Ito naman sa kabila. Oh, magkaparehas lang yung sa ibabaw. Ang sa baba naman yung magkaiba. Oh. Uh, nakabili na ako ng clutch cable ng pang Raider F I. Halos lahat ng tindahan na pagtanungan ko na, wala akong nahanap. Mabuti naman dito sa bandang dulo, uh, mayroon akong nakitang tindahan na bukas pa. Bukas pa sila at may nakuha akong, may nabili akong clutch cable ng pang Raider, Raider F I. Babalik na tayo doon sa barracks at kakabit ko na to. So ito na yung nabili ko na ano, kasi yung unang binili ko na clutch cable ay pang rider carb, hindi siya tugma. Kaya ang ginawa ko, uh, binalik ko yung unang binili ko, ka, naghanap ako ng ibang mabilhan. Mabuti naman mayroon pang bukas na tindahan doon, napakabili ako ng uh, clutch cable na pang Raider F I talaga. Ito siya. Oh. Ngayon, kakabit na natin siya. Nakabit ko rin sa wakas yung aking ano, clutch cable, pero medyo mahirap. Nakabit, pero nakabit din kahit paano. Sa wakas, natapos ko na rin ikabit at pwede ko na itong i-drive test. Testing natin, testing. Okay na. Oh, okay na siya. Oh. Okay na. Lambot. Lambot ng clutch. So, ayos na siya. Oh.